Sapagkat ang paghuhukom ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa. Ang awa ay lumuluwalhati laban sa paghuhukom. Ayun, mga abyan, ano? Sabi sa Biblia, ang paghuhukom daw ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa. Isang bagay na marirealize natin, mga abyan, ano, kaya pala ang Diyos gumawa ng mga tao na nakakaawa para matuto tayong maawa, para gamitin natin yung ating awa dun sa mga taong nakakaawa talaga. Isang paraan ng Diyos yun para magkamayroon tayo ng pag-asa sa buhay na walang hanggan, sa pagpapatawad ng Diyos. Kapag marunong tayong maawa, maaawa din ang Diyos sa atin, mga abyan. So, salamat sa panonood, mga abyan. Hanggang sa muli kong video.